Lindo ang paray, oh. Pagkagayon. Pagmasdan.
Ang panira mi ay inalzuma na bisugo, siram sana manak mo. Food trip na naman ta.
Ngayon, masarap na. Talbos ng kamote, sitaw, upo, siyempre kamatis, sili. Yan, hugasan tayo, siyempre para may lago siya mga kapato, sitaw, sili, upo, talbos ng kamote, kamatis, sibuyas. At saka, yan yung kalamansi karami. Guys, mga kapato, yan. Bayo kinain.
So, ganyan lang karami yung kalamansi niyo mga kapato pag maglagay kayo ha. Doseng pirasong bisugo na isda.
Pakulo muna natin yung sibuyas, kamatis, bawang, paminta, tubig. Ay, konting asin yan mga kapato.
Na guys, kumukulo na guys. Lagay ko na rin yung sitaw. Kulo na mga kapato. Ito na guys, kalamansi guys. Para maglasa ng inalsuman. Halatun ta magkalaga-kaga. Bitan patis na may kalamansi na may sili. Sausawan yan. Saluon ta na guys. Parang masarap guys. Swerte na kalaga-kaga. Ilag ta ng sira. So yan na guys oh. Nilag ko na mga kapato. So bisugo. Muna natin mga kapato. Antayin natin kumulo para ilagay na natin yung talbos ng kamote tapos luto na yan. Kumulo na guys, lagay ko na yung talbos ng kamote. Ayan na guys, luto na. Tara, kain na tayo mga kapato. Ayan na mga kapato. Tara, kain na tayo.